Masigla at puno ng buhay si Baby Ismael nang isilang siya.
Ismael, mapogi, gising na.
Pero makalipas ang 11 buwan, ganito na ngayon ang pangangatawan niya.
I know, sweetheart, it's raining so hard. Yes, yes.
Noong una raw, unti-unti munang nanilaw ang kanyang balat at ang mga mata. Lumaki at nanigas din ang kanyang tiyan. Pumayat din siya.
Napansin namin unang-una yung kanyang paninilaw, hindi talaga nawawala. Tapos yung tiyan niya, unti-unting nagkakaugat, tapos unti-unting lumalaki. Kaya yun po yung mga sintomas na mayroon po siyang sakit na biliary atresia.
Marso noong nakaraang taon nang makumpirmang may biliary atresia si Baby Ismael.
Pinaliwanag sa amin ng doktor kung ano ba yung biliary atresia. Sobrang nahirapan kaming tanggapin kasi alam ko na dadating yung time na baka hindi kayanin ng anak ko yung sakit na yon kasi talagang walang papasok na nutrient sa katawan niya.
Malnourished si Baby Ismael at mag-iisang taon na siya pero 6.5 kilos lang ang timbang niya ngayon. Humina rin ang kanyang resistensya.
Makikita mo yung paghihirap niya na konting madapuan lang siya ng sakit, sa kanya malala na. Yung simpleng ubo, pneumonia na sa kanya.
Ngayon, mag-iisang linggo nang nasa ospital si Baby Ismael dahil sa pneumonia. Ang biliary atresia ay isang kondisyon kung saan hindi maayos na nabuo o kaya ay may bara sa daluyan ng apdo. Dahilan ito para maipon ang apdo sa loob ng atay. Tuloy, tumitigas at nasisira ang liver.
Ang atay ay napaka-importanteng parte ng ating katawan, isang organ yon na tumutulong para sa nutrisyon at saka sa iba pang mga manufacturing ng ating mga kagaya ng protein like albumin at saka mga clotting factors. So, alam natin na pag may sakit ito, maraming madadamay na organs.
Isa sa 15,000 sanggol sa buong mundo ang ipinapanganak na may biliary atresia. Pero hindi na raw pambihira ang ganitong sakit sa bansa sa ngayon.
Sabi nila rare disease sa mga aklat, no? However, yung mga nakikita namin dito sa aming institusyon, sa Philippine Children's Medical Center, yung aming unit, halos nakakapag-diagnose kami ng isa, dalawa, hanggang tatlo bawat buwan.
Habang tumatanda ang isang may biliary atresia, dumarami ang mga komplikasyon nito. Mahalagang madiagnose agad ang isang batang BA patient. Isa sa mga unang makikitang senyales nito ay ang jaundice o ang paninilaw.
Kaya nananawagan ako doon sa ating mga healthcare practitioners, lalo na doon sa mga health centers natin, na kapag nakakita kayo ng bata na madilaw, more than 2 weeks of age, dapat ipadala nyo na kagad sa mga espesyalista.
Wala pang lunas para sa sakit na biliary atresia. Ang tanging meron pa lamang ay ang mga paraan na makapagpapahaba ng buhay ng sanggol na mayroon ito. Ang isang treatment ay ang tinatawag na Kasai procedure.
It's just a temporary procedure or a temporizing procedure para wag masyadong bumilis ang pagtigas ng atay. Ang prinsipyo nun ay kinakabit mismo yung bituka dahil wala na yung bile ducts palabas ng inyong atay, idinire-diretso nila yung atay, no? Kung meron pang maliliit na bile ducts doon, tumulo yung bile papunta doon sa bituka at mailabas.
Ang isa, mas pinapatagal ang epekto, ang liver transplant. Abril noong nakaraang taon nang sumailalim sa Kasai procedure si Baby Ismael. Mahigit 130,000 ang nagastos para sa operasyon. Hindi raw naging matagumpay ang treatment.
Unfortunately, hindi talaga gumana sa katawan ng anak ko. So, ang advice sa amin ng doktor, the only way to survive si Baby Ismael is through liver transplant talaga.
Ngayon, lumilikom ng pondo ang mga magulang ni Baby Ismael para sa kanyang liver transplant. Plano ng pamilya na dalhin ang bata sa India para doon maoperahan.
Ang liver transplant po sa bansang India ay nagkakahalaga lamang ng kulang-kulang 2 milyon. Medyo malapit po kung tutuusin kumpara sa Taiwan at bansa natin na nagkakahalaga ng 4 hanggang 5 milyon. Malaki po yung chance ng mapaliver transplant namin si Baby Ismael kung ganong halaga lang po, 2 milyon yung hahabulin namin.
Ang problema nila ay kung paano makakalikom ng ganitong kalaking halaga para sa operasyon ng anak. Mula kasi noong isang taon, halos kalahating milyon na ang nagagastos nila dahil labas-masok sa ospital si Baby Ismael.
Umaabot na kami sa point na walang-wala na kaming dalawa dahil sunod-sunod yung mga confinement niya. Pero still, sabi ko, kaming dalawa, nananalangin na lang kami sa Diyos na i-provide niya kasi through faith, alam ko malalagpasan namin to.
Mahalaga raw na maoperahan si Baby Ismael sa lalong madaling panahon.
Pag lumalaki yung bata, tumatagal yung sakit, mas maraming komplikasyon ang lumalabas.
Para makalikom ng pera, iba't ibang paraan na ang ginawa ng pamilya Guevara, kabilang na ang pagbebenta ng mugs at t-shirts. Halos 500,000 na ang naiipon nila, pero malayo pa rin ito sa iniipon nilang 5 milyon para maoperahan ang kanilang anak.
Kinakaya ko pag nakikita ko siyang ngumingiti. Pag nakikita ko siyang lumalaban, kahit minsan sa sarili ko gusto ko nang sumuko. Kasi syempre sino ba namang nanay na gustong makitang nahihirapan ng anak? Wala, di ba?
Simple lang ang hiling ng mga magulang ni Baby Ismael sa nalalapit niyang first birthday sa February 23.
Hindi namin makuwang maging masaya. Puro takot yung nararamdaman namin kasi alam namin na pag nag 1 year old na yung batang may biliary atresia, mas delikado na yung buhay niya.
Para sa mga gustong tumulong kay Baby Ismael, tawagan lamang ang mga numerong ito. Maaari rin pong magdeposito sa kanilang savings account.